May nabasa akong comment na nagsasabi kung kumusta na daw po ako, kung gumaling na daw po ba ako. Ako ma'am, ay inoperahan po ako two thousand nineteen. Bali, dalawang beses po ako naoperahan. Hydrocephalus at saka brain tumor. Bali, inoperahan ako sa hydrocephalus is July. And then, August po, tinanggal yung tumor. Five years na po ako, mahigit na uh, brain tumor survivor po sa awa ng Diyos. Uh, praise God. Ngayon po ay minomonitor po ako sa, sa pamamagitan ng M R I po. So, every two years na po yung M R I ko ngayon, ma'am. Ngayong twenty twenty-six po ang aking M R I ulit kasi may natira nga po siyang bukol na maliit. Yun po yung minomonitor ng doktor. Kung lumaki daw po siya at may, may changes po doon sa bukol na natira, irradiation daw po ako. Ngayon, ma'am, ang ginagawa ko po ay dahil ang source of income namin ay maliit na salon namin dito sa bahay lang. So, yung extension po ng bahay namin na maliit, uh, doon po ako nagpwesto ng maliit na salon. Kaya ako po, ako po yung all-around hairstylist. Nagre-reba ng buhok, uh, lahat sa buhok. Tapos, naglinis din ako ng kuko, all-around din po. Tapos, ang assistant ko po ay ang aking asawa. May nararamdaman ako, mami, na pag uh, pagod ako, yung mata ko talaga, tinitiis ko talaga yung hapdi ko. Sa bagay, nung bago lang po talaga ako inoperahan, mga months hanggang sa naging taon, ganun talaga ang iniinda ko talaga yung paghapdi ng mata ko, tapos parang konektado siya dito sa ulo ko. Pero ano, uh, tolerable naman po siya. Uh, nag-work pa rin po ako. Tapos minsan lang po, pag napagod or mainit, uh, may time na parang barado yung tainga ko, tapos may time na yung ilong ko barado din. Tapos, yun sa ulo ko din, pag napuyat naman ako, or napagod din, para may tumutusok. Sa awa ng Diyos naman po ay nagagawa ko naman po yung trabaho ko dito sa salon. Minsan din po, makakalimutin din ako. So, minsan uh, sasabon ako ng <laughs> asawa ko kasi pag na-, nakakalimutan na patayin yung tubig, yung ilaw, mga ganun. Kaya kahit gustuhin man niya magtrabaho, uh, hindi talaga siya nagtatrabaho. Kumbaga, dito na lang, tulungan na lang po kami dito sa Maliit na hanap buhay po namin. Ang problema ko lang po ngayon kasi yung bukol po sa ovary ko ay tumubo ulit. Kasi meron pa po akong right eh. So doon siya lumipat sa right. At meron na namang new growth, endometrial polyp. Tapos, nung nakit-, nakita po sa ultrasound na borderline malignant. Kaya ang gusto ng O B ko po ay tanggalin na yung matres ko. Pinatest po ako ng C A one two five. Doon malalaman ang C A one two five, yung growth ng tumor. Doon daw po makikita kung gaano siya kabilis ang growth ng tumor. Ayun, ang result naman po sa akin ay hindi naman po siya ganun daw kabilis. Ang result sa akin nasa thirty. So, hindi po siya ganun ka, kabilis ang growth ng bukol. Ayun, dahil yung mens ko, pag nagkakamens po ako ay sobrang lakas, nagkaroon na po ako ng anemia. Anemia po. Ang hemoglobin ko po ay seventy-three na lang. So, mababa po talaga daw siya. So, ang pasang-awa po ay eighty, sabi ng doktor. Ang sa akin is seventy-three na lang. In-advise na i-confine nga ako. Eh, hindi pa ako <laughs> nagpa-confine. Nag-pray na lang po ako kay God na huwag muna ako ma-confine. Ayun, sa awa ng Diyos naman, ah, medyo okay naman po ang aking pakiramdam. Hindi katulad ng mga nakaraan na nakakaramdam po ako, pag nagtatrabaho ako, nakakaramdam ako ng yung ulo ko biglang may umaakyat na biglang bumibigat ang ulo ko, nabarado yung tainga ko, nabarado ang ilong ko. Parang umiiksi yung paghinga ko, yung parang ganun. <laughs> Ganun pakiramdam na parang gusto kong maglakad na maglakad. Ayaw kong naka-steady kasi pag naka-steady ako, ramdam ko yung pakiramdam na ganun. Basta kaibang pakiramdam. Yun nga, ang, ang advice nga ng doktor is i-confine ako, salinan ng dugo at mag-prepare ako ng four to five bags na dugo. So, hindi ko nga po sinunod yung sinabi ng doktor. Mas tiwala naman po ako kay Lord at nag-pray muna ako na kung operahan man ako, wag muna ngayon. Kung pwede, after na lang po ng, ng ano, ng Christmas kasi mas kailangan ko pang, kailangan ko pang magtrabaho. Kailangan ko muna pong mag-work po talaga kay para may pandagdag naman po. Kaya yun, sa awa ng Diyos po, ah, okay naman po ang ano ko, ah, pakiramdam ko ngayon. Lagi namang si Lord andyan sa amin, hindi niya kami pinapabayaan.